Paggamit ng wika'y lumubog ang pagsulong, sibad ng pagbabago'y sinira ang silong at ang wika ng iba ang siyang umusbong. Ngunit Juan, kung marahan mong pakaiisipin, taliwas ang paniniwala sa mga nakasanayan natin na kung anong ari ay siyang yayakapin, mahigpit, malupit, huwag lamang aangkinin. Sa paglipas ng laya ng kabihasnan ay tila hudyat ng paglagpas ng daya sa lipunan na mas matimbang pa ang lagpas sa buhis kaysa sa saktong sukat ng tinderong mahigpit. Laya na lamang ang siyang pumipintig, luha na lamang ang siyang nananaig. Kung patuloy na tutulo ang mga ito, nanaisin mo na bang maglaho? Dahil ang pagpigil sa boses ang magiging kalaban, na mas maingay pa ang katahimikan, mas malakas pa ang dalita at paghikbi sa dami ng gustong sabihin, halos wala na tayong masabi. Sinasadya nilang bibig nating takpan, katotohanan ay pilit pinagtatakpan, di ba't ang wika'y dapat maging malaya pero bakit tila mas ninanais nilang huwag na lang magsalita? Kung ang kalayaan ay ang banayad na simoy ng hangin, ang dilim ay tila langhap tuparin at pinipigilan ang bibig na bumuka. Sa kababawan ng loob, ika'y nahusga. Ngunit ika'y tumahan, Maria. Itatak sa isip na may magagawa pa sapagkat kung ang katawan ang hindi makawala, hayaang ang wika ang maging mapagpalaya. Laya na lamang para sa pagpapahayag. Bokabularyo'y palawakin, hayaang pumayagpag sa lupang ang bituin ay di lamang tatlo kundi napakarami, walong sinag ng araw, kailan may mananatili. Naway hindi tayo bumoses lamang. Magbigay rin tayo ng boses para sa iba. At kung malugod nila tayo hahayaan, tayo ang bumoses para sa kanila. Pagkat ang laya ay lira ng sambayanan, tugtog ang salita sa taingay mananahan, luhang tatak sa pisngi ng lumaban ang atin ay atin, mga kababayan. Gamitin ito sa wasto't kabutihan. Hindi yaong sariling wika ang pipigil sa kapayapaan, hayaang bumuka ang lalamunan at bibig, magsalita ka para sa bansang iniibig. At kung sakaling hindi maging sapat ang mga salita upang maihayag ang mga saloobin, hayaan natin ang puso natin ang gumawa ng ingay para sa atin. Kadenang yumayapos ay ating alisin, at telang nakatutok sa dibdib ay iyong sirain. At kung masyadong marami na ang mga salita, Juan, Maria, pahinga muna.
Hayaan natin ang labis ay masira. Hayaang ang sobra'y maging bula. Lalo na't kung mayroong pagbabalewala, wala na nga ba tayong magagawa? Sapagkat kung ang turing sa puso't boses ay isang rehas, sabay-sabay nating sirain ang posas. Hilumin ang pilak at gasgas, magsalita ka, maging malaya, ika'y magmamalas. Dahil habang may sariling wika ang isang bayan, taglay niya yaring inaasam na kalayaan. At malugod kong uulitin yaring kataga, kung ang katawan ang siyang hindi makawala, hayaang ang wika ang maging mapagpalaya.